Ah, ito na yung malunggay. Natanggal ko na yung balat. Ngayon,
Agluto amo.
hindi ko itatapon yung pinagbalatan ko. Lulutuin ko yan. Ilalaga at inumin ng tubig. Pampababa ng sugar. Diba? Walang nasasayang sa malunggay. Nauulam yung laman ng malunggay, yung balat, ilalaga naman para inumin yung sabaw.
Mm.
Diba mga ka-O F W?
Ito, magluto din ni Selyong ng pinakbet ng Ilocos, yung walang sabaw.